Magandang uh, umaga mga kabertodes. Ito na po yung aking mga gamit nakalap kahapon. Uh, meron po tayong uh, gamit ng uh, may mga imahe at saka meron, meron po tayong linta. Yan po, o di kay sea cucumber dahil ito po ay sa dagat. Yan. Meron tayong nakuhang trispiko na may butas sa gitna. Ito ay mabisa po ito. Pwede siyang gawing kwintas. Ito ay malalagpas, malalagpasan nyo po yung mga problema nyo, at kahit may mga kalaban kayo espiritual ay kaya kayong protektahan. Pero ang importante ay nananalig po kayo sa Diyos at uh, buong paniniwala sa Kanya.
At uh, naniniwala po kayo na ang mga kasangkapan dito sa mundo o likas ng kalikasan ay kung paniwalaan niyo po, yan po ay epektibo po yan sa proteksyon. Meron tayong uh, para po siyang duwende. Hindi lang masyado makita pero ito'y parang may mukha ng duwende na may sombrero. May malaking ilong, may mata. Yan. May merong butas dito sa noo. Ito yung sombrero niya. Pero pag ginanito mo, para po siyang ahas. Ahas po yan. Ayan. Nagiging bato na. Ito din yung anak ito ng uh, tinatawag nilang undin. Ewan ko lang kung kilala nyo yung undin sa dagat. Yan po ay may mga buto, may mga itlog, tapos mapipisa, magiging ganito po yung itsura niya. Ay bato na po ito. Siguro iniwan lang po ito sa dagat dahil eh, uh, hindi po siya nabuhay ay nagiging bato o nagiging mutya na po siya. Ito yung ulo niya, oh. Ito yung ulo. Ito ay para po siyang, ang undin para po siyang mukhang palaka sa dagat eh. Pero ibang klase. Ayan po. Parang bata eh. Ito, yung twispiko na merong mutya sa loob. Pero mutya rin ito. Ayan po, yung ano, may butas sa gitna. Twispiko. Mabisa ito. Proteksyon. Pampaswerte. Lahat ng mga problema malag-, lalagpasan nyo. Ayan, ito yung marami tayong nakuha na may butas o taghol, o lagpasan, tagusan. Ayan, marami po tayong nakuha. Kaya uh, inipon ko ito dahil ito po ay mabisa. Pwede mo po itong gagawing kwintas, pwede ding pangsabit sa bahay, o pwede ding gawing keychain. Ito mabisa dito po, protection. Ito. Ito ay binutasan ng tamilok. Ito ay sa dagat, nanggaling sa dagat. Ito pa. Yung maliliit, pwede nating magagawing kwintas. Ayan. Tapos meron tayong batong bakal. Haring bakal. Ito ay mabisa sa ano, mabisa po ito sa sa baril o di maka di po maka ano putok yung baril pag meron kang ganito. Ito yung mukha, ito yung ano, yung ano niya. Ito, may bigote po siya, parang matanda. Tapos meron po siyang dito, parang tawag dito yung manto. Yung nakamanto po siya. Ayan o. Yung mabisa. Meron din tayong nakuwang uh, Corazon de Jesus na itim. Mabisa naman ito sa kabal at kunat. At ito'y ginagamit sa pampaswerte, pampaamo. Pampaamo sa taong na matigas ang puso. At ito yung kasangkapan ng isang duwende na merong tagulilong. Ayan o. Pag ilayo natin ay mawawala yung kulay, kulay niya. Nagiging itim na po siya. Pag malapitan natin, yan po ay may kulay orange o brown o dilaw. Ayan. Yan po ay uh, mabisa ito. Pwede po siyang gawing pendant. Ayan. Nakuha ko lang to sa butas. Akala ko nga ito uh, takip ng uh, buto. Buto na, na nagiging bato. Ito ay mabisa. May tagulilong o tagabulag po siya. Ayan, ito yung gabay. Ayan po. At nakakuha din tayo ng palakol. Ayan, parang palakol po yan. Parang axe, palakol. Nakakuha po tayo. Ito, mabisa naman ito pag meron kayong makaengkwentro. Ito ay may puwersa po ito. May kabal. Ayan, bihira lang tayo makakuha ng mga axe o palakol <clears throat> na nag nagiging bato. May tagabulag din ito. At depende po sa paggamit. Pero gamitin ito sa tama. Kasi lalabas lang yung bisa pag nasa tama yung paggamit. Kaya ito lahat ay mabibisa. Protection at sa swerte. Meron din tayong mukha po siyang uh, mukha po ito ng isda.
Yun, o shukoy na nagiging bato yung ano, ayun o. May ngipin pa oh. Pero ito, para po siyang nakaipit na, na tamilok. Nakaipit sa bunganga. Yan. Ito, marami po siyang muka. Sa paligid may mga muka. Ay mga kabertudes. Kaya ito, uh, lahat na to ay mabibisa po itong gamitin. Meron din ako nakakuha na libon na kabibi sa dagat. Dalawa. Yung isa libon na talaga, hindi mo siya makikita na, na yung ano niya, yung clamp, yung clamp niya hindi mo ko talaga makikita yun. Pero yun lang mag-isa sa lahat ng mga bato roon, yun lang ang kulay na medyo ano po siya, kakaiba. Kaya yun ang hinawakan ko at meron po siyang awa, aura na isa po siyang kabibi na libon. Kaya nalikop na po siya ng bato o, o nagiging bato na talaga. Kaya tinago ko, may kasama pang kabibi na libon na ibang klase, kulay dilaw po siya. Yun, eh hindi ko lang napakita kasi hindi ko na andun sa bag ko. Uh, kaya ito lang muna. Ipapakita ko no, no, uh, sa susunod. Tapos ito, lagpasan din ito. Ayan o, lagpasan, pwede mo siyang gagawing kwintas. Para po siyang bungo ng kung anong klaseng hayop to o insekto. Tapos ayan mo, may butas sa likod. May butas. Kaya maraming salamat. Ito lang muna yung ipapakita ko sa inyo. At uh, maraming maraming salamat sa nagpadala sa atin ng L B C. Ayan. Maraming maraming salamat bro. Kaya buksan natin, hindi ko pa ito nabuksan. E bali isang araw. Ayan. Yung nakaraang araw lang to na dumating. Pero tingnan natin to. Uh, maraming salamat sa kay Joseph Bibar at saka kay Torno Mix Vlog. Nanggaling po ito kay Torno, sa aking kaibigan. Yan. Tingnan natin kung anong pinadala niya. Surprise po ito. Pero may idea lang ako na may meron siyang uh, isang mata. Pero hindi ko lang alam kung anong pinadala niya, yung yung may kasama pang ano. Pero maraming salamat sa iyo bro.
Dahil uh, si paki-subscribe na lang kay ano kay Torno Mix Vlog. Yan po ang kaibigan natin, taga taga ano taga Bacolod. Yan po ang mga antingero natin na mababait na mga kaibigan na nakaintindi sa atin. Nakakaintindi sa lahat ng mga antingero. Alam niya kung anong tama at mali. Sandali lang ah. Ayan po. Nabuksan na natin. Ito po. Ayan. Ito na po yung pinadala niya. Pero may nakabalot pa. Pero hindi ko lang bubuksan. Ako na lang magbukas. Pero ito, bubuksan ko talaga ito kung anong pinadala niya. Mabuting tao yan si Tormo, Torno. Vlog, Mariano uh, Torno. Ayan, bao nga, bao na libon. Uh, bao na isang mata pala. At saka Holy Trinity. Ayan. Ayan, maraming salamat sa Holy Trinity. Ayan po, may ano na po, may mga karga na po ito. Ayan. May karga na po ito at saka ito, Holy Trinity. At uh, may meron siyang pinadala na uh, bao na isang mata. Ayan po, maraming salamat sa kay uh, Mariano Torno Mix Vlog. Maraming salamat sa pinadala mong bao na isang mata. Ito, uh, tingnan natin yung Holy Trinity na ito, kung anong laman nito. Naka, napakabuting tao to si Torno.
Ayan mga kabertudes, ay meron po siyang binigay sa atin na Holy Trinity na maliit yung laman. Ayan po, maliit din itong laman. Ito na yung maliit na laman na binigay niya sa atin. May kasama pang langgam. Langgam na buhay. Eh, kaya maraming salamat bro sa pinadala mo bro. Sa ano, sa Holy Trinity ito, Holy Trinity na maliit. Pangsangkap natin to sa mga ano gamit natin. At ito yung maliit na Holy Trinity oh. Nakad- nakadikit pa. Ayan oh. Maganda. Eh, maraming salamat bro. Katulad din ito nakita ko sa vlog niya na meron siyang maliit na bao. Ayan oh. Para po siyang toothpick. Ayan oh, para po siyang may ano po, may horma pa ng ng para po siyang uh, baslay. O ayan oh. Parang hulma na ano na parang may matulis dito tapos may hawakan, parang baslay, parang pana. Ayan, maraming maraming salamat. At ito sa pinadala niya na Holy Trinity. Maraming salamat. At ito, huwag na lang natin buksan, mamaya na lang. Ito, ito buo siguro na niyog to, na isang mata. Maraming maraming salamat bro. Sa kay Joseph uh, Bibar, uh, maraming salamat din sa iyo sa pinadala mo. Eh, buong papasalamat ko to sa mga tulong o di kay mga bigyan nyo ng mga gamit. Maraming salamat bro. At uh, yun lang muna. Uh, paalam muna tayo. O shoutout muna tayo sa lahat. Uh, wag na lang na natin ibang banggitin yung mga pangalan nyo. Shoutout na lang sa mga vloggers natin, sa mga subscriber natin, mga viewers. Uh, shoutout po sa inyo ang lahat. Sa mga lahat mga antingero, antingera natin. Shoutout po. Uh, maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay sa aking channel. Paki-like and share na lang sa mga ano, sa mga at subscribe. At uh, sa kay Mariano Torno Mix Vlog. Maraming salamat. Paalam. God bless sa inyo lahat.